First Taiwanese brand of popping boba ating nasubukan sa bagong branch ng Milkshop Malolos. Tara! Yo mga kanos, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa may tabi ng Puregold Malolos sa harap ng Twins Plaza para umorder ulit ng drinks sa Milkshop. Trying the three new products, Milko Strawberry, Milko Mango, and Milko Blueberry. Depende na lang kung ano ang mas prefer nyo na flavor, pero lahat sila ay may walling na flavored syrup, blended milk and syrup, topped with their popping boba. Kung trip mo mag-milk tea, walang problema dahil pwede ka mag-black sugar milk tea or matcha red bean milk tea. At kung gusto mo ng cheesecake walling, meron silang cheesecake black sugar boba milk tea na pwede nyong tikman. And if you want a refreshing drink, go with their passion fruit double cannon na isa sa mga fruit tea nila. Open nga pala sila from 10 a.m. to 10 p.m. every day. So ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa bagong bukas sa Milkshop malapit sa Puregold Malolos. At tikman ang kanilang kakaibang popping boba. Let's go!